Good morning mga kalaki, August twenty-five. Ayan, August twenty-five na po mga kalaki at meron ka na bang three digit lucky numbers dyan? Abay kung wala pa, subukan mo ang lucky numbers namin na bagong sumada ngayon ha. Marami pong sinuswerte dito sa mga three digit lucky numbers namin. Baka ikaw na ang susunod. Eto na po, umpisahan po natin sa Pilipinas, zero three nine, India, one three six, New Zealand, six four four, Australia, two three eight, Mexico, one nine three, Canada, six seven two, Greece, four two five, Israel, seven one three, Las Vegas, two three eight, Saudi, eight one seven, Japan, nine four four, Italy, six zero two, Germany, seven one three, Korea, eight three nine, Dubai, six nine zero, Malaysia, eight one five, Taiwan, six two six, Thailand, seven three four, Texas, one one seven, China, eight nine three, Singapore, three zero four, Hong Kong, one nine zero, at Sweden, seven eight six. Ayan po mga kalaki ating mga three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble ang gusto nyo. Kung gusto nyo. At pwede nyo rin po yan mga kalaki tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. So good luck mga kalaki ha. Huwag po agad bibitawan. three days po yan bago natin palitan. Good luck, mananalo tayo, claim it.